Si Presidente po ay galing ho ng India. Pagkatapos, sabi nga po dati kapag ka nabiyahe siya, lean delegation. Ito ay sobra po yung, sabi daw po, full house itong kanyang biyahe sa India at mukhang napakahalaga ho talaga, Prof.
Yeah, napakagandang signos ito kasi I suppose ang kasama niya mga businessman, no? Talagang bumubulusok pataas ngayon ang Indian economy and napakaganda ng ugnayan na naging resulta ng kanyang pagbisita doon, no? At ang India ngayon, miski nga sabihin mong pumapangalawa lang sa China sa economic indicators, is one of the major powers that really matter in international politics.
Opo. So ngayon po, tawag ho dyan, ano, yung pag-level up po ng strategic partners. Ano ho ba itong pag sinabing ganun, Prof? Ipaki-educate nyo nga kami. Eh, okay lang ba yung mga bilateral relations? Pero bakit may terminong strategic partnership pa ho?
Alam mo yon, dahil hindi ko pa naman nakita yung text ng yan, kasi it can cover a lot of issue areas and it can cover defense.
Ayun.
Now, hindi ko alam, kaya mahirap mag-comment ngayon dahil hindi ko nakita yung text eh, kasi strategic partnership sometimes can cover defense, it can cover security, it can cover trade also, no?
Opo.
Ibig sabihin yung strategic kasi ibig sabihin ay may overarching interest yung mga parties involved. So, hindi muna ako mag-comment kung ano yung issue areas na i-cover yan, pero tama yung ginamit mong term, it's a leveling up of the relationship with India, no?
Opo.
And magandang signos yan kasi alam mo ang India, si Modi kasi pupunta sa Washington DC sa Tuesday, no? And kitang-kita mo yung tagisan between Trump and Modi. So, ibig sabihin, tayo ngayon ay nahahanay sa bansa, bagamat medyo kiling tayo sa Amerika ngayon dahil sa Mutual Defense Treaty, pero parang ito ay sana ay mapalapit tayo sa BRICS, no?
Ayun.
Yung mapalapit sana tayo dun sa BRICS, sa Brazil, Russia, India, China, and South Africa, kasi yun talaga ang kailangan natin. Hindi natin kailangan ng defense alliance. Ang kailangan natin, economic alliance. No?
Yun nga po, Prof, yung itasunod ko sana hong tanong, sapagkat ang India, hindi lang po, ano ho siya, hindi lang ho parang miyembro ng meron siyang nasa Quad siya, pero nasa BRICS din siya. Hindi ko lang alam kung kasama rin ho sa SCO, Prof.
Ando siya sa SCO. In fact, ano lang sila, full house sila doon sa SCO. Kasi in fact, ang ganda ng lumabas sa Shanghai Cooperation Organization, they are already talking about a Shanghai Security Forum, no? So napakaganda ng ugnayan na yon. Binanggit mo yung Quad. Alam mo, ang India dyan eh, reluctant <laughs> ang Quad, no? Reluctant siyang pumasok dyan kasi ang India, parang in a way, kung galit ka sa kanya, fence sitter siya. Isang paa niya nandito, isang paa niya nandyan. Pero palagay ko, kasi ang tatalino ng mga Indians eh. I mean, all the engineers dyan sa Silicon Valley, mga Indians, ano. Talagang kinakalibrate niya kung saan siya lulugar. Di ba sinabi sa kanya ni Trump, huwag ka na magbili-bili <clears throat> ng oil sa Russia dahil kung hindi, bibigyan kita ng tariff, sabi niya. Siyempre, bibili kami ng oil doon, mura doon eh. So, hindi mo kami pwedeng diktahan.
<laughs> Yun.
Yun ang maganda sa India. So, maganda na sana mahawa si, ano, kakuha ng ehemplo ang ating presidente doon sa stance ng India na strategic non-alignment.
Prof, ang sinasabi po, ang parang common ground ng sa meeting ni Modi at saka ng presidente, pagdating ho sa relasyon ano ng India at saka ho ng Pilipinas, may commonality po sila sa China, yung relasyon nila sa China dahil dun sa border, tapos tayo naman dito sa West Philippine Sea. Kung level up at maaaring pag-usap, sabi kasama nga po sa depensa dun sa strategic partnership, ano ho kaya ang po pwedeng maging epekto nitong sa pag-uusap po na ito ng dalawa kung meron man silang napag-usapan, Prof?
Actually, maganda lahat dahil sabi, di ba sinabi mo ang dami niyang binitbit na businessman.
Opo.
That means that there are really so many, many opportunities for economic relations between us and India. Yun ang dapat kasing ano, path na tinatahak natin eh. Kalimutan na natin yung defense alliances because everybody wants to have a better quality of life.
Yun.
No, yung defense, no, ibig sabihin yung salapi na ibibigay mo sa defense, bili-bili ng armas, ganyan, ilagay mo sa education, ilagay mo sa trade, ilagay mo sa pagpapalawak ng ating mga markets. And the BRICS will open up that kind of possibility. Kaya nga ang nakikita ko dito, baka nga ang India ang mag-ano sa atin, ang siya ay magpasimula para maimbitahan tayo. Kasi by invitation yung BRICS eh. Hindi ka pwedeng sasali-sali dyan eh. By invitation yan. Oo.
So parang ano po pala, Prof, break o ito o maging pintuan para mabuksan pa yung oportunidad. Sabi nyo nga yung multi-alignment lalo na pagdating sa ekonomiya. Ito nga pong BRICS ay isa sa mga window po, Prof.
Yes, napakaganda niyan kasi that means, isipin mo ha, i-add mo yung 1.4 ng India, tapos 1.3 something ng China. Abay, ilang percent ng the world, 8 billion population ay nasa BRICS. No? Ang Brazil pa, ang laki-laki nun. So dapat talaga humanay tayo dyan sa BRICS and sana, I'm sure dahil maganda yung relationship ni Modi at ni President Bongbong, sana ang India ang mag-imbita sa atin. No?
Mhm. At dapat tayong sumama.
Sumama tayo. Yeah. Kasi yan ang laman nung NSA pa ako, ng aking mga proposal kay President. Multi-alignment ang tawag dyan. No?
Mhm.
Bagamat merong Mutual Defense Treaty, nothing, kasi Mutual Defense Treaty, 1951 na yan eh. Ano na yan, it's a constant already in our defense architecture. Nothing prevents us from joining economic and trade organizations. Kasi yun naman, that's the one that will really improve the quality of the lives of 114 million Filipinos. For us to sell more, more to the world.
Ayun po.
How can we sell more to the world? Through the BRICS, di ba?
Oo nga po. Kasi di ba, maliban pa sa mga ASEAN countries natin na pwede pumasok ang produkto natin, ay andyan po sa BRICS, ay maraming ang mga tao, marami ring populasyon ng Russia, marami din populasyon ng South Africa, ay di malaking oportunidad doon sa ating mga produkto, Prof.
Yeah. Kaya nga mabuti maganda ngayon na inilalayo tayo sa defense and security alliances kasi ako nga nagulat din na ito palang pinuntahan ng presidente sa India kasi usually, alam mo, pag tinignan mo yung history ng foreign policy natin, parang hindi natin binigyan ng attention ng India, pero dapat talaga bigyan natin ng attention ng India.
Mm-hmm. Isa na lang pong ano, punto yung pong sinasabing maganda na sabi niyo nga po patutukan ng gusto yung economic engagement, ano, sa halip na yung mga ipagpaliban mo na po <laughs> yung mga border dispute na ganyan, kung ano man mga dispute na yan, mas maigi yung kakanin, no, yung hapag sa kainan, sa pagkainan, no, Prof.
Defense. Yeah. In fact, that is backed up by theory. Ang sinasabi natin, ewan ko kung na-discuss ko na yan sa iyo nung previous interviews mo, yung tinatawag na high politics, yun ang border disputes, yung nagbabarilan, merong mga namamatay, etc.
Mm.
High politics yun, territorial disputes, no? Pero ngayon, ibababa natin sa low politics. Ibig sabihin, bababa natin yon sa pagtitinda at pagbibili, bilihan, buying and selling. Bakit importante to? Dahil while you are buying and selling from each other, magkakaroon kayo ng goodwill. You are going to engender friendship. Tataas ang confidence niyo sa isa't isa. So that by the time pag-usapan niyo na yung mas sensitive na territorial issues, nagtanim ka na ng goodwill.
Mm.
Nakita mo yung ano, yung ganyong palakad. So mas maganda talaga mag-umpisa tayo sa economic cooperation, trade cooperation.
Kasi po pag kami goodwill, less tension, less stress, happy kayo pareho.
Yes, kasi tinanim mo na yung goodwill eh. So ngayon, kung you're going to talk about yung napaka highly sensitive area ng territory, nakatanim ka na ng goodwill, di ba?
Mm.
Ando na yun eh.
Mm.
Tumaas na yung confidence niyo sa isa't isa, tumaas na yung trust niyo sa isa't isa, and that's all for the best, no? In fact, at a later time, pag pinag-usapan niyo yung border dispute ninyo between China and India, between us and China, no? Medyo bababa na ang temperatura kasi nag-ano tayo eh, nagbibigayan na tayo, nagtitindahanan tayo, di ba?
Oh.
Parang yung nangyari kahapon ba yon na, di ba nagbungguan yung Chinese Coast Guard at saka yung PLA ship?
Mm. Opo.
Sino nag-offer ng tulong sa kanila? Kasi nandun yung Teresa Magbanua eh.
Mm.
Yung ship ng ano. Ang ganda nga eh, nung nakita ko yon ng Coast Guard.
Coast Guard.
Alam mo, yung babae yung nag-ano, no, a woman, a lady Coast Guard, sabi niya, if there's anything that we can do to help you.
Mm.
Yan ang essence ng ano, yan ang sinasabi ko sa, bago ako umalis bilang NSA, yan ang sinasabi ko noon sa task force namin on the West Philippine Sea.
Yan, oo.
Kung magkaroon ng aberya, please offer your help to the Chinese vessels. Goodwill kasi yun eh. I always believe in setting a foundation of goodwill.
Mm. Ayun.
Goodwill, kasi ang ganda. Diretso sinabi nung Lady Coast Guard, if there's anything that we can do to assist you. No, dapat mapalawak talaga yung dissemination ng ganyan.
Oo.
Makikita talaga nila that we really want cooperation rather than conflict.